Meredith.
Wala na ho si Lilet dito.
Ha?
Nagsasayang lang kayo ng oras sa pagpunta. Kaya please, excuse us kasi meron pa po kaming lakad ng mommy ko.
Era, don't be rude! Hayaan mo siyang magsalita. Sige, Ramir, sabihin mo, bakit mo kami kailangang kausapin ni Lilet? Is that so important? Na kailangan mo pang pumunta dito para lang sabihin sa akin ang gusto mong sabihin sa amin ni Lilet?
Meredith, I tried to tell you this before. Sobrang importante kaso inatake ako.
Ramir, would you like me to explain?
Hmm. Meredith, kailangan mo malaman, ikaw ang tunay na nanay ni Lilet. Anak mo si Lilet!